Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayo ang kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At magbabasa na naman tayo ng ating mga request. Ayan. Idol, bakit may babae na pumapayag na kahit sino-sino lang na lalaki ang nakakagalaw sa kanya? Huwag mo na lang banggitin ang pangalan ko, idol, kasi ang GF ko, pagkatapos kami, meron na naman siyang ibang lalaki. Ganun ba ang babae, idol? Di ba nila kayang mawalang lalaki na nakakaano sa kanila? Ang masakit, idol, dalawa kami ang pinagsabay. Sakit, idol, ano ang gagawin ko? Kasi litong-lito ako kung ano ang gagawin ko kasi kahit ganun siya, mahal ko siya. Wow! So yung ating sender ay isang lalaki, mga kasawi, na ang sabi niya, may mga babae ba daw na talagang hindi na kontento at iba't ibang lalaki ang nakikipag hana-hana sa kanya. So sa kanyang karelasyon ay dalawa sila ang pinagsabay at talagang sobra siyang nasasaktan. Pero kahit ganun ang kanyang jowa ay talaga namang mahal na mahal niya ito. At talagang hindi niya alam ang kanyang gagawin dahil litong-lito na siya. So syempre magbibigay tayo ng opinion sa ating sender na tong, mga kasawi, na isang lalaki. Para sa akin, ang gagawin mo, mas maganda na talagang kausapin mo ang iyong jowa. Kung talagang mahal na mahal mo talaga eto. Iparamdam mo sa kanya kung ano ba dapat ang gawin niya at kung ano ba dapat ang desisyon niya. Kasi alam niyo ba kung bakit, mga kasawi? Dahil pinagsasabay ka ng iyong jowa dahil alam niya na kaya mo siyang patawarin, na kaya mo siyang tiisin at higit sa lahat dahil ang nakikita niya kung gaano mo siya kamahal. Kaya okay lang sa kanya na pinagsasabay kayong dalawa dahil nakikita naman niya patay na patay ka sa kanya. Kaya kailangan sa ganitong sitwasyon, huwag kang pumayag. Napakahirap ang sitwasyon na tinotolerate mo ang iyong jowa kasi ikaw lang din yung masasaktan. Kapag the more na hinahayaan mo siya, ibig sabihin hindi ito maganda. Dahil para sa kanya is okay lang ito dahil nga ina-allowed mo siya na gawin ito sa'yo. Kasi kung hindi mo ito pinapayagan na gawin sa'yo, so ibig sabihin sa umpisa pa lang ay hindi niya na ito gagawin. Dahil alam niya na talagang hindi ka pumapayag sa umpisa pa lang na pinagsasabay kayo. 'Di ba? So kailangan tiisin mo kasi kang pumayag na dalawa kayo sa puso niya at lalo pa ang nakakadiri dito is talagang may nangyayari sa inyo parehas. So pumapayag ka sa'yo. Dapat napaka big deal nito dahil bilang lalaki, napakapangit na talagang naiiputan ka sa ulo ng iyong jowa, mga kasawi. Kaya kung hindi mo kayang respetuhin yung iyong sarili, kailangan bumitaw ka na. Ngayon pa lang kausapin mo na yung jowa mo na kailangan mo nang bumitaw dahil hindi mo kaya na makipagsabayan.
Huwag kang pumayag na gawin to sa'yo, kaya ang advice ko lang sa'yo is bumitaw ka na. Mahirap yang pinasukan mo, napakahirap na sitwasyon. Kasi ikaw lang yung masisiraan ng ulo kapag ka pinagpatuloy mo ito, baka mamaya is ano pa ang magawa mo sa babae at lalo doon sa iyong karibal, mga kasawi. Napakahirap niyan. Ngayon pa lang po ay talagang kumalas ka na. Yan lang po yung advice ko para sa iyo, mga kasawi. Respetuhin mo ang iyong sarili para naman mas respetuhin ka ng ibang tao. Lagi mong tatandaan na sa atin magsisimula ang respeto ng sarili natin. Tatandaan mo yan. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.